Yan, good morning mga katamsak. Ngayong araw, nandito na naman tayo sa laot. Mamimingwit na naman tayo. Yan mga tamsak, abangan na lang at saka kung ano yung ating mahuli. At saka samahan akong mamingwit. Tara na mga tamsak, mamingwit na tayo. Hagis natin mga tamsak. Okay, yun. Medyo malayo-layo siya. Sana makarami tayo. Yun, huli mga tamsak. Ano kaya to? Medyo malaki-laki to ah. Ano kaya ito? Uy, wag lang makawala. Medyo malaki. Ano kaya to? Unang huli mga tamsak. Uy, ay, latab oh. Yan oh. Thank you Lord. Oh, latab. Salamat. Nakahuli tayo ng latab. Ah. Oh, thank you Lord. Ang laki, ang lapad. Ay, salamat. Oops. Huwag ka nang gumalaw. Huwag ka nang makawala. Thank you Lord. Ay. Latab ang tawag sa amin ito. Iwan ko sa inyo anong tawag nito. Oh. Ito oh. Comment lang kayo kung anong tawag dito sa inyo. Latab sa amin ito. Thank you Lord. Kadali tayo ng pangulam. Ayan. Hagis na naman tayo mga tamsak. Okay. Hagis. Yan. Thank you Lord. Nakadali tayo ng ano. Tabal. Yung tawag sa amin dito. Tabal. Ah, hindi. Latab. Iwan ko sa iba anong tawag niyan.
Yan. Yan na naman mga tamsak. Huli na naman. Ano kaya to? Uy, medyo malaki-laki na naman. Tabal naman ata to. O latab. Uy, ano? Uy, latab nga. Oh, thank you Lord. Ay, salamat oh. Kahuli na naman tayo ng latab. Thank you Lord. Nakadali na naman tayo ng latab. Okay. Hagis na naman tayo mga tamsak. Sana makakuha na naman tayo. Oh. Okay. Yun. Dali na naman tayo ng latab. Kaso medyo malakas lang yung agos. Bang pasensya. Para lang makahuli. Tiyaga-tiyaga. Yan. Huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to? May huli tayo. Medyo maliit-liit to. Ano kaya to? Uy, usuos. Dali tayo ng usuos oh. Yan. Pakita rin yung mga suos. Usuos mga tamsak oh. Yan. Pangulam. Thank you Lord. Mahuli tayo ng suos. Ba yan? Kainin natin. Nakadali naman tayo ng suos mga tamsak. Ng laot kaya medyo ano na yung hangin. Kasi nag-iiba pag tanghali na yung ano dito, yung hangin, nag-iiba na yung hangin pag tanghali ka na. Tanghali na. Sa umaga ay amihan yung hangin. Pag matanghali na, lumilipat yun naman yung hangin. Lipat sa ano, sa habagat. Yun, huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to?
Uy, usuos. Dalawa oh. Ah, thank you Lord. Ah, nakadalawa na naman tayo, usuos. Okay. Dalawa, dalawa. Biniyayaan naman tayo. Okay. Hagis na naman tayo. Okay. Na. Muntik naman sama yung ating ano, kamera. Ah. Muntik nang masama. Huli mga tamsak. Huli na naman. Yun. Suos na naman oh. Oh, suos. Pang suos na naman tayo. Dami na tayong huli mga tamsak. Okay, pain na naman. Baka makabinta tayo nito mga tamsak para mapambili naman ng bigas. Para may pambili tayo ng bigas, may pangulam pa. Kain, kain. Karami-rami na rin tayo mga tamsak. Mamaya, pakita ko sa inyo. Agis. Kaso yung iba, hindi lang ninyo nakita yung paghuli natin kasi yung minsan pinapatay natin yung ating kamera kasi nangtitipid tayo ng battery. Wala tayong darang ano, power cam na rin tayo. Pwede na rin tong pangbinta. Pero unahin muna natin yung ano, pambigas-bigas natin. Okay, ito na naman. Medyo maliit lang yung mga usuos kaso pwede na rin. Oh. Pwede nang pagtiyagaan. Hindi gaano sila kalaki, pero okay na rin. Ayan, hagis na naman. Okay.
Yun. Huli mga tamsak. Nadali din siya, nadali. Nadali din. Usuos pa rin, no? Karamihan, usuos yung huli natin mga tamsak. Nadali din. Okay. Hagis na naman tayo. Okay. Yun. Ah. Hindi nasabitan yung bunganga niya. Yun, huli na naman. Tamaan din. Yun, usuos pa rin, oh. Thank you, Lord. Okay. Hagis na naman. Okay. Yung maliliit-liit lang yung mga usuos. Ayun. Yun, huli na naman. Huli na naman siya mga tamsak. Uy. Oh. Thank you, Lord. Ah. Dali na naman tayo ng usuos. Pain. Kaso konti na lang yung pain natin mga tamsak. Maya-maya uwi na tayo. Yan, hagis na naman. Okay. Ah.
Yan, huli na na. Nasabayan talaga siya. Pag nahuli tayo ng hila, hindi tayo makuha. Pero pag sinabayan mo, yun. Oh, kanuping. Nahuli tayo ng kanuping, oh. Ay. Mayroon din palang kanuping. Kala ko, suos lang lahat. Kain, kain. Okay, hagis. Sumabit pa. Yan mga tamsak, wala na. Uwi na tayo. Yan mga tamsak, wala na tayong ano, wala nang kumakagat. Uwi na tayo. Tanghali na naman. Saka, ito na pala yung mga huli natin mga tamsak, oh. Oh. Yan. Ito na yung mga huli natin. Karamihan usuos, oh. Yan. Mayroon din tayong ano, latab. Iwan ko sa inyo kung anong tawag nito. Oh, latab, 3 piraso. Yan. Mga usuos, oh. Hindi lang gaano kalaki yan, pero good size na. Pang pwede na pangulam, oh. Yan. Thank you Lord sa blessing ngayong araw na binigay mo. May pangulam na naman tayo. Sana makabenta rin tayo nito ng mga 50 pesos lang. Kahit 50 lang, pambili ng sahog. Ayan. Yan na mga tamsak. Yun na yung huli natin. Ayan. Mga tamsak, abangan nyo na lang sa tabi. Uwi na tayo. Wala na tayong ano, wala na panghuli. Tanghali na. Uwi na tayo. Ay, mga tamsak, uwi na. Medyo malakas-lakas niyo yung ano, hangin at saka may alon-alon na. Malapit lang naman tayo sa tabi. Tanghali na. Malapit na tayo makadaong. Oh, pagod din magsagway. Sa wakas, nakakauwi na rin tayo. Ayun oh, malapit na tayo sa tabi. Yan. Malapit na tayo dumaong.
Okay, salamat. Nakadaong na rin sa wakas. Woo! Thank you, Lord. Yan, nakadaong na tayo, mga tamsak. Nakarating na rin tayo. Woo! Ay, salamat. Woo. Pauwi rin. Pauwi rin na ligtas. Salamat naman at saka nakakuha tayo ng pang-ulam. Kapagod. Nakarami-rami rin tayo ng usos, mga tamsak. Oh. Oh. Nakarami-rami na rin tayo. Oh. Marami na rin. Oh. Marami tayo, mga tamsak. Nakapangulam rin tayo. Salamat. Kubo, mga tamsak. Ayan na yung huli natin, oh. Oh. Ayan. Ayan. Ayan yung huli natin. Ano yung huli natin, mga tamsak. At saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na pamimingwit. Yan, mga tamsak, hanggang dito na lang muna. Bye bye.